Hi mga personification!
Ay mga personification, welcome to our vlog!
Welcome to our vlog! For today's video ay nandito kami ngayon sa Birthday! Happy birthday! Happy Ay bago nga kami kakadto sa aming pakadtuan ay nandito kami sa may baby face powder. Ay barbershop pala be, akala ko baby face powder. Oh, before and after daw be, mura kag si Tarzan before. Tas right now, mura kag si Jungkook na.
Oh, sa din kita mo ano?
Sa circle. Ano masasabi mo?
Oh, naku, napito, S M.
Ano masasabi mo?
Koreano.
Pogi ka na daw. Ay kung ako nga ginugutom sa kagusla, ikaw pa kaya? Sige go, kain tayo dito. In fairness, ang ganda ng araw ngayon, katulad ko. Ay makikibirthdayhan nga ang mga personification nito sa circle. Ngayon nga lang nakapag-vlog, kaya sulitin mo nang makapanood. O baka naman, subscribe, subscribe din pag may time. Ginakapoy na gana ko sa sobrang kapagod, kaya nirampa-rampa ko na lang dito sa may overpass. Hindi pa nga na ako nakaabot sa amin pakadtuan, pero kinapoy na agad ako dito sa may overpass pala. Grabe naman talaga mga overpass dito sa Manila. Grabe kasi ang laba at haba. Pailot ka. Tiga mo. Sasakay na nga kami ng jeep papuntang Circle. Ano pang hinihintay nyo?
Meanwhile,
Go! At nakarating na nga ang mga uta sa underground ng City Hall. Kung naririnig nyo nga yung ingay ng jeep, nasa ilalim kami niya. Tignan nyo, may elevator sila. Tapos doon kami galing kanina. O di, tapos real quick nasa Circle.
A few moments later.
Ay, sobra palang ganda dito paggabi. Ay nano. Gusto ko nga tanongin si Kuya Guardian. Marami palang nagja-jogging dito. Ah, nakikurious ako kung museum ba talaga o may bahay dyan, may tao ba talaga sa ilalim. Hindi ko na lang tinanong kay medyo na shy ako.
Sabi ka na nakatalikod.
Kaya naglakat na lang kami dito. Sa paghahanap nga namin kay Ate Ann, natagpuan na din namin siya. Wala talaga ako sa yung regalo be, kaya ice cream na lang. Pero ang ice cream nila mahal pod oy, forty.
Wow, ice cream. Ice cream yummy! Ice cream!
Ikwento ko sa inyo, nung bata pa ako pumunta kami dito nila kuya ko, eight years old yata ako. Sa sobrang ityosera ko, naglaro-laro ako, nauna ulo ko, kaya nalagatak ang utak ko. Kaya natawa talaga ako nung nakita ko yung palaruan kasi pagbalik ko kila kuya, iyak ako ng iyak. Guys, for today's video ay birthday ni Lorraine. <laughs> O, mag-hi ka na dyan sa vlog ko. Hi! Uh, ako yung vlogger na hindi sikat. Ano masasabi mo?
Wait for it.
Interviewin kita. Ilang taon ka na ngayon? Ten. Years old. Ano masasabi mo sa handa mo ngayon na binigay ng mother mo? Sinahandaan ka ng Chooks to Go. Come good. Hey, Goldilocks. Kami dito makikikain lang. <laughs> Tama na ako regalo kay Lorraine T. Tapos makikaon pa ako.
Okay lang yan, Diyos Maria.
Huwag
Lang, bili na lang ng ano.
Ay, kami na bibili ng Coke.
Wow.
Ay, doon yata oh, may soft drinks yata doon. O, pangalan mo, be? Irish. Siya si Irish. Ikaw, ano pangalan mo?
Ako si Marian.
Oh, grabe siya. Paano ang atake ng Marian?
Mama.
Ah! Oh my God! Ikaw na mag-vlog.
Oh, Royal.
Eh, ikaw. Coke tsaka Royal.
Bawal po ang ano, plastic bottle po dito sa loob. Ay, bawal po.
Sige. Nakabili na kami nito. Wala silang cup. Nakikikain kami sa birthday.
Thousand years later.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Birthday! Happy birthday, ate! Oh, thank you, Lord.
Mo, kasi birthday mo.
Ayun, ang television.
Pagkatapos nga namin kumain ay naisipan naming maglibot. Ay wow, Christmas pa pala sa circle, buti na lang hindi inalis yung mga lights.
Circle!
I bet you thought you'd seen the last of me.
Aking si Lorraine at si Aaron! Mabablogger na din siya. Ang dami na naming vlog ngayon. Ayan.
Meron ako sa
Umuwi na kami. Mag-YouTube ka na, mag-vlog ka na para maging sikat ka rin na vlogger. Unti lang followers ko, te. Unti lang.
Oh, Yo, I'm so cute. Hi guys, nandito kami ngayon sa Circle.
Magandang gabi po sa lahat.
Oh. Oh my God, ano?
Pinapaalala po namin na ang Quezon Memorial Circle ay hanggang alas sais lang po ng gabi.
Sige na, okay na. This is Asian Vlog and you can subscribe our YouTube channel. Anong masasabi mo?
Ah, maganda dito.
Ano? Oh.
Sa halagang forty pesos, nakakain ka ng worth of three hundred.
Thank you, Ate Ann, sa pagkain. <laughs> Ay, mau, rampa ko lang. Ano ako lang? Joke.
맞아, 난 지금 이 순간을 더 소중히 여기지 못한 것 같아.
Ang dami rin palang kainan dito bukod sa may C R na maganda na. Tap. Kasi kanina may nakita akong Max, Inasal, milk tea, coffee, canteen, mga fishball, lahat nandito, ice cream.
Gwapo. La. Pasikat. Mo? Anong sasabihin mo, Sheena?
I'm free.
You're pretty.
Please subscribe to our YouTube channel, Babush.
Pauwi na kami. Ganda ng restaurant. Ano? Bye-bye!
Na, dadaan kami sa tunnel underground.
Papauwi na kami ngayon. Tunnel on the floor. Vlogger ka baga?
Guys, dito kami sa
Sa ano?
aquarium na malaki.
Okay.
Mayroon kami makikitang pagong, mga corals.
Ano?
Crocodile.
Crocodile? Ano pangalan yan? Magpakagat ka. <laughs> Pagkakal...
Pauwi na kami, of course. Wow! Bye!